Gusto mong malaman kung bakit may mga lalaking kahit wala sa paligid ng mga babae ay hindi makalimutan, habang may mga lalaking kahit laging andyan, nakakalimutan din? Kaibigan, hindi ito tungkol sa pabango mo. Hindi rin to tungkol sa porma, sa laki ng katawan, o sa laman ng bulsa. Ito ay tungkol sa lalim ng pagkatao, sa ugaling hindi tinuturo sa eskwela, at sa presensyang hindi basta-basta nawawala, kahit wala ka na sa tabi niya. Kung gusto mong maging lalaking hindi lang gustong kasama, kundi pinipiling alalahanin, pakinggan mo to hanggang dulo. Una, tahimik, pero matatag. Hindi siya maingay sa social media. Hindi palaging may patama. Pero pag nagsalita siya, may bigat. Stoic tip. Kapag kaya mong dalhin ang sarili mo sa katahimikan, babae ang unang makakapansin sa'yo. Kasi kakaiba ka. Ikalawa, marunong makinig, hindi lang sumagot. Habang ang iba busy magpatawa o magpa-impress, siya tahimik lang. Pero ramdam mong nakikinig. Babae hindi naghahanap ng perpektong sagot. Minsan, sapat na yung may taong tunay na nandyan. Ikatlo, hindi takot sabihin ang totoo. Walang paligoy-ligoy, diretso. Pero may respeto. Ang lalaking totoo, kahit minsan masakit, mas pinipili pa rin ng babae kasi alam niyang doon siya ligtas. Ikaapat, may paninindigan kahit sa tukso. Hindi siya perfect, pero hindi rin siya madali. Kahit may chance, hindi niya inaaksaya ang tiwala dahil alam niyang tiwala ang ugat ng tunay na pagtingin. Ikalima, marunong umalis ng tahimik, pero bumabalik ng may dahilan. Hindi siya nagpapanik kapag lumalayo ang babae. Pinaparamdam niya, hindi sa desperasyon, kundi sa respeto. At kung babalik siya, alam mong pinag-isipan niya, hindi lang dahil hindi siya makatulog. Ika-anim, may pangarap, pero hindi iniwan ang realidad. Alam niya kung saan siya papunta, pero hindi niya nakakalimutan kung nasaan siya ngayon. Mga babaeng matalino, hindi lang naghahanap ng boyfriend. Gusto nila ng partner sa laban. Ikapito, hindi nagpapaawa, nagbabago. Kapag nagkamali, hindi nagdadahilan. Hindi umiiyak sa chat. Humihingi ng tawad. Gumagawa ng paraan. Yan ang lalaking hindi madaling palitan. Ikawalo, may sariling mundo, pero handang ibahagi ito. May mga hobby siya, may goals, may personal growth. Pero kapag nandyan siya sa babae, buong-buo siyang present. Hindi siya nawawala sa isip. Kasi hindi siya kumakapit. Pero pinipili pa rin siya. Ikasyam, hindi lang sweet, consistent.
Hindi siya nagiging mabait lang pag gusto niya ng something. Kahit wala siyang kailangan, marunong siyang mag-alaga. At sa mundo ng pa-cute at pabibo, siya ang naiiba. At ikasampu, may Diyos sa puso niya. Tahimik lang, pero ramdam mong may lalim ang panalangin niya. Hindi siya perfect, pero may takot sa Diyos. At dahil doon, may direksyon ang buhay niya. At ang babaeng may respeto sa sarili, hindi basta-basta binibitawan ang ganitong lalaki. At sabi nga ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Ibig sabihin, mga bro, huwag mo nang sayangin ang oras sa pakikipagtalo kung paano maging mabuting lalaki. Maging isa ka. Bro, aminado tayo, sa barkada, sa social media, kahit sa mga inuman, ang daming opinyon kung ano ang ideal na lalaki. Yung iba sasabihin, dapat provider. Yung iba, dapat sweet. Yung iba naman, dapat hindi iyakin. Pero ang tanong, gaano ka na ba kalalim? Gaano ka na ba kabuo? Sabi ni Marcus, tigilan mo na ang debate. Simulan mo nang ipakita. Kung gusto mong hindi ka makalimutan ng babae, hindi mo kailangang i-post lahat ng ginagawa mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng pagkatao mo. Gawin mo lang. Ipakita mo lang. Panindigan mo lang. Kapag ginawa mo yon, hindi ka lang nila maaalala. Irerespeto ka pa. Sa kultura nating Pinoy, daming lalaki ang mahilig magpaliwanag o mag-justify. Pero sa totoo lang, ang babae, mas naa-attract hindi sa dami ng salita, kundi sa lalaking kalmado, may paninindigan, at consistent kahit walang nakakakita. Hindi mo kailangang ipilit na ikaw ang mabuting lalaki. Maging isa ka, at ang babae mismo ang makakakita noon. Kapatid, ang sikreto para hindi ka mawala sa isip ng babae, hindi para maging Mr. Perfect. Ang sikreto ay ang maging lalaking buo, kahit wala kang inaasahang kapalit. Kasi sa totoo lang, ang lalaking hindi kumakapit, pero pinipiling maging totoo, siya ang hindi malilimutan. Anong sa tingin mo sa 10 to ang pinakaimportante? At alin ang gusto mong ma-develop pa sa sarili mo? I-comment mo sa baba. Kung gusto mo pa ng content na hindi lang pampalipas oras, kundi pangpalalim ng pagkatao, click mo ang subscribe at sabay tayong maging mas matibay, mas totoo, at mas mapanindigan. Dito, hindi lang tayo nagbabago para sa iba. Nagbabago tayo para sa respeto sa ating sarili.